Maikling background kung bakit mahalaga ang mga halamang gamot sa Pilipinas. Malaki, malaki ang papel na ginagampanan ng mga halamang gamot sa tradisyonal na medisina, maging sa ating kultura bilang isang bansa. Mas lalong umigting ang paggamit ng mga ito nang mai-endorso ito ng Department of Health noong nineteen nineties. Noong sinaunang panahon pa lang, natatag at naisagawa na ang tradisyonal na medisina sa bawat kultura ng buong mundo. Sa katunayan, tanyag ang Pilipinas bilang isang bansa na patuloy ang pagtangkilik sa iba't ibang klase ng halamang gamot magpasa hanggang ngayon. Isang kawili-wiling diskusyon marahil ito na naiimpluwensyahan ng relihiyon, mistisismo, mahika, pamahiin, FolkloricHerbalism at WesternMedicine. Dahil dito, naging malaking bahagi na ito ng ebolusyon at pag-unlad ng mga Pilipino.